Okay, so ang topic for today is ang about po sa ulang. Okay, ano nga po ba ang ulang? Ang ulang po ay isang uri ng hipon or yung malalaking hipon na nakukuha po sa or nabubuhay sa fresh water. So po, kasi nung nakaraang video ko po, marami pang nagtatanong kung paano po ang mga dapat gawin or basic na dapat gawin sa pag-aalaga ng ulang. Okay, so gagawan po natin yan ng panibagong video ngayon nga. Ayan. So, ayan mga kabakyard, kung nakikita nyo, nandiyan po sa video na piniplay ko po sa taas ang itsura ng ulang na normal na nakukuha dito sa atin or ang tinatawag na freshwater prawn. Okay. So, ayun mga kabakyard, ano nga po ba ang benefits sa pag-aalaga ng ulang? Okay? Sa first po, pwede nyo po pang sarili, pang ulam, kasi ang ulang po ay normal na mas malalaki po kumpara sa mga regular na hipon. Kung mag-aalaga kayo nito, within a few months, may sarili kayong pang-ulam. And pangalawa ay napakaganda po itong gawing negosyo dahil alam naman natin na ito po ay for food consumption. So ang food, basta po ang negosyo ay connected sa food, is napakaganda po mga kabakyard. So ayan, marami na po ang naumaling din po dito maliban sa pagki-crayfish, at dahil nga po dati may mga crayfish naman po na tayo. So we decide po na dagdagan pa yung mga crayfish. So ngayon nga po, yun nga po ang ulang, okay? So meron po tayo dito mga kabakyard dalawang klase ng ulang sa Pilipinas, or yung pinaka-basic po na ulang dito sa Pilipinas na makukuha natin is yun nga po yung native na ulang. Oh, mas maliliit po siya ng konti, and then brown ang kulay niya, and normally po siya nakukuha dun sa mga sulok-sulok na parte ng bundok or na mga sapa or yung mga ilog na nasa kabundukan na po nakapesto. Doon po sila nakukuha normally. Kung pamilyar po kayo dyan, shoutout sa inyo. Okay? So pangalawang klase po is yung tinatawag na giant ulang or yung giant freshwater prawn. Okay? So ayan po, napapakita po natin, nandiyan na po yung video sa taas. Ang itsura niya po is bluish, and then medyo mas malalaki siya. Di hamak po siya na mas malalaki kumpara dun sa native. Times 3, times 4 minsan. Okay? So, kung mag-aalaga na rin lang tayo, doon na tayo sa giant. Siyempre, di ba? Para po hindi sulit, hindi sayang yung panahon at pagod natin sa pag-aalaga. So pagdating ng harvest season, malalaki yung makukuha natin. Okay? So ano nga po ba ang mga basic na kailangan sa pag-aalaga ng ulang? Okay? So start po tayo. Yan, ipapakita ko po sa inyo yung mga dapat na ihanda bago po sa pag-aalaga ng ulang. Okay? So first po na kailangan natin is yung container or holding tanks na paglalagyan natin. Ayan, nandito po, number 1 candidate natin is aquarium. Okay? So may magtatanong bakit aquarium? Kasi nga 'di ba nasanay po tayo na ang mga hipon or yung mga ganyang klase ay pina-farm sa malalaking space or yung mga mud pond na tinatawag. So tayo po ay ang ini-share ko lang po muna sa inyo ay ang setup ng backyard kasi wala po tayong malalaking wala tayong budget para sa mga malalaking fish pond. So pero gusto pa rin po natin mag-alaga, okay? So dito po sa mga ganitong mga kalalaking aquarium, 15 gallon tank, 20 gallon tank, pwede po tayo mag-alaga. Yes, okay? Pero limited lang po. Wag po natin lalagyan ng crowded. So sa ganito, siguro ang trio ay okay na. Kayang-kaya po dyan mabuhay ang tatlong piraso, dalawang babae, isang lalaki as a beginner for backyard. So kung syempre aaralin mo pa yan. And then kung medyo may mas marami-rami, mga 10 ang alagaan nyo, pwede po tayo sa ganito, yung trapand. Ayan. Crayfish po ang nakalagay dyan, pero sinasampol ko lang po. Ito po ay nabibili sa Shopee. Pwedeng pwede po yan gamitin as a holding tank ng ating mga ulang. Okay? So next po, so ayan mga kabakyard, next po is concrete pond. Okay, kung meron naman po kayong kakayahang mag-build ng concrete pond na katulad nito, ito po yung sinet up natin yung nakaraan. May video po akong ginawa nito. Pwede po kayong magpagawa. So mas malaki-laki na po to doon sa mga nauna kong binanggit. Kaya na nito mag-hold ng up to 20 or 30 na breeder ng ulang. Ayan. Okay. So ayan po yung mga pwede nating pang starting. And next mga kabakyard, syempre kakailanganin po natin ay yung mga hides. Ayan. So ayan po mga kabakyard. So ang ulang po ay mas malalaki na. So kailangan mas malalaki din po ang hides niya. So ito po ay PVC pipe na D3. Kung meron kayong mga D4, katulad po nitong nandito sa dulo, ayan, mga number 4 na PVC, mas okay po yan. Mas malaki, mas okay kasi same din po ng crayfish, ang ulang po ay territorial at mahilig din po magtago. So kailangan po talaga sila may mga hides kasi kung wala, syempre magkaka Magkakaaway-away sila, laging magkikita, and ending baka magpatayan. Okay? And then next mga kabakyard is ang pump. Ayan. So, depende na lang po sa inyo, depende sa kung gaano kalaki ang tank na ginagamit nyo. Doon din po kayo magbe-base ng kung gaano kalaki ang pump. So, ang ginagamit ko po ito, ayan, proven and tested ko po yan, ay submersible na pump ng Aqua Speed A3000 po. Nabibili yan online of course. So ang purpose po niyan para mag-pump ng tubig papunta sa ating filter system. Ayan. Ito po yung setup niyan mga kabakyard. So hinarangan ko lang yan para nakakulong yung pump dyan, and then paakyat yan dito. Ito yung ating filter system. So para po hindi agad magdudumi yung ating mga tank na ginagawa, kailangan po talaga na mayroon tayong filter system. Ayan. So mayroon na rin po akong video na ginawa nito mga kabakyard kung paano gumawa ng filter system. So pag akyat ng tubig niyan, babalik yan dito sa ating pond. So pangalawa, maliban sa filter sa pump, so kailangan din po tayo laging may naka-reserve na aerator. Ayan. Ito po sa akin ay portable aerator. Lagi po yan naka-reserve in case of brownout. Kasi yun po ang kaibahan nila. Ang crayfish po ay kayang mabuhay ng ilang oras kahit walang filtration or aeration. Pero ang ulang po ay mahina po sa ganyan. So kailangan po mayroon silang continuous na supply ng oxygen. So pinatay ko lang po yung pump natin kasi maingay. Pero ayan po, ito po yung actual niya na yan. So may bagsak ng tubig po dyan. And then yan na po ang magpo-produce ng oxygen sa ating tubig. At the same time, nagpi-filter na po. Ayan, yan lang naman po mga kabakyard ang basic na kailangan. And next, of course, and ayun nga po mga kabakyard, next po natin is magpo-produce na or magpo-provide na po tayo ng ating mga breeder. Kasi syempre po, kuha tayo sa mga trusted or sa mga legit na mga seller. Marami po tayong mga seller dyan online. And kung wala po kayong alam pa, pwede kayong mag-comment below and i-refer ko po kayo sa mga kakilala ko na legit talaga na makukuhaan ng breeder. Okay? So sa mga nagpaplano or nagbabalak mag-start, I advise po mag-start po kayo sa breeder size na po. Wag po muna kayo kukuha ng mga prawn or yung mga maliliit pa.
Kasi medyo mas maselan po yun alagaan. Mas madali-dali po kung mag-i-start kayo sa breeder na mismo kasi aaralin pa lang po natin or kakabisaduhin pa lang natin kung paano ang pag-aalaga. So mas okay sa breeder na po kayo. Ayan, no, nakikita niyo po mga kabakyard yung unang batch ko ng breeder, healthy healthy, malalaki na, trusted po kasi ang nakuhaan natin yan. Okay? So ayan po mga kabakyard, yun po ang mga basic. And then kung pagdating naman po sa tubig, may nagtatanong yan, ang ulang po ay nabubuhay sa freshwater. Kaya wala po kayong problema, kayang-kaya nyo mag-alaga kahit nasa bahay lang kayo and nasa backyard lang, okay? Yan. So, mangangailangan lang po yan ng brackish water sa panahon ng pag mayroon na po silang itlog and then yung malapit na po mag-hatch yung mga itlog nila. So gagawa na lang po natin yan ng separate na video and para mas maipaliwanag po natin ng maayos. Pero normally ang buhay po nila ay nasa freshwater. 90% ng buhay nila ay nasa freshwater. So ilang araw lang naman po yun mangangailangan ng brackish water. Okay. And okay, ayan na nga mga kabakyard, and na-share na po natin kung ano yung mga dapat at mga basic needs sa kung magsisimula po tayo ng ulang backyard farming. Okay? And hopefully may naitulong po ako sa inyo sa video na ito and may na-share na naman po tayong bagong kaalaman. Hanggang dito lang po muna tayo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, na please subscribe na lang po. Malaking tulong po iyon sa ating channel. Okay, thank you, thank you, and goodbye.